Magandang araw sa inyong lahat mga palangga. Welcome back to my channel, The M G's Vlog. Good morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga team abroad, team Pilipinas, team seniors, team bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So, yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, The M G's Vlog. Blissful Sunday po sa inyong lahat. So, ito na nga, pag-usapan muna natin si Menggay. Ah, may nagpapakalat kasi na mga chismis na ano daw, hindi daw nagbabatian si Menggay at saka si Miles Ocampo. Palagi daw, nag-iisnaban daw sa isa't isa, palagi daw si Miles Ocampo sa barangay, tapos si Menggay ay nasa studio. Yan na naman, di ba? Pinag-aaway na naman ng mga netizens yan. Bakit? Ano kaya ang mga purpose nila? Hmm, di ba mga palangga? Ang alam ko, yung si Miles nakapasok dyan dahil kay Maja. Si Maja ay may mga ano siya noon, may mga inalagaan. Ngayon hindi na. Manager niya si Maja. Si Miles Ocampo ay manager niya si Maja. Kaya siya nakapasok dyan sa Eat Bulaga. Yun ang nabasa ko. So marami siya pa siyang mga inalagaan si ano, si Maja. Ah, basta mabasa nyo na lang. Ngayon, hindi na ata. Pero nandyan pa rin siya sa Eat Bulaga, si Miles Ocampo. Kaya yun po ang daming mga kumakalat na mga balita na ano nga, hindi nga daw nagbabatian or nagkakatampuhan, something, yun na, away, ganun. At ang ito pa, pi, in-unfollow daw, ano, in-unfollow daw ni Menggay si Miles Ocampo sa I G. Yun. Wala na daw, hindi daw yan pina-follow na ngayon, in-unfollow na niya. So, mayroon naman akong napanood na video sa show mismo ng Eat Bulaga, ano, na yung uniform, yung t-shirt nila, marami sila, parang nagkakantahan siya, sila ng, ng karaoke na dugtong-dugtong ba, isang song tapos iba-iba ang kumakanta, nag, nag, ano, nag, ano sila, naglilinya, ikaw, ganun. Di ba marami yan sa TikTok, pinopost nila, eh, kahit sa ang, ano, social media, uso talagang ganun na style sa Pilipinas. O, kakanta ka ng kaunti, tapos ipapasa na naman sa isa, tapos ipapasa sa isa, ipapasa sa isa.
Alam nyo, andoon si Menggay at saka si Miles. Magkasama sila. Kaso, hin-, nauna si Menggay tapos ata kasunod si, si Miles or may pagitan pa. Basta gano'n, napanood ko isang video. Ano, noong si Miles na kumanta, nagpalakpak naman si Maine, pero hindi rin naman gano'n na kasiyahan yung mukha niya. Hindi natin kung ano, alam kung katotohanan ba yung mga pinagsasabi. Alam nyo, minsan kasi ang mga netizens, pinagsasabong nila yung mga artista. Hmm. Diba mga palangga, ganun sila. Gagawa sila ng kwento para kinakainisan ng mga fans. Tapos, ayan, lalong lumaki. So, ito pala si Tisoy. Pag bumibiyahe sa ibang bansa, sa ngayon ha, itong latest, yung mga, basta ito nag-workout na siya, dinadala pala niya yung fave niyang ano, bisikleta. Yung bago niyang bisikleta, di ba? Mayroon na siya, nagbabike siya, nagja-jogging siya. Dala pala niya yan. Tapos, noong galing siya sa U S, dinala din pala niya, kaya may mga picture siya na nagbabike siya. Yung pala, sa kanya pala talaga yun. Hindi ko rin alam, pero napanood ko yung mga post na may kinakalat na post na bike pala niya yun. Ngayon, na, bang, na ano nga, nalalaman niya talagang bike niya kasi nagpo-post siya na nagkaroon ng damage yung bisikleta niya, tapos Cathay Pacific pa yung airplane na sinasakyan niya. So, parang nagreklamo siya doon na maayos naman daw ang pagkakalagay kung papaano, bakit nagkaroon ng, nagiging nagkaroon ng damage. Babayaran kaya yun, sabi ng iba, babayaran kaya yun ng ano, ng Cathay Pacific? Eh kasi hindi basta-basta yung bisikleta na yun, milyones daw. Hmm. Kaya, aywan, hindi pa natin alam kung ano ang ano nun dahil na-damage nga. O, pananagutan nila. Tapos ito na naman, ito na ata sa London, bit-bit din ata. Ewan ko lang mga palangga ah, kasi parang may nagpo-post doon eh. Bit-bit din ata. Basta ang sigurado ko, sigurado ko talagang ano, doon sa L A, nagbitbit siya ng ano na yon, yung bisi-, ah, dinala niya, binitbit niya yung bisikleta. At saka ito mga palangga, huwag tayong mag-alala kasi minsan, di ba, mga netizens talaga wala talaga na may, wala talaga silang relasyon ni, ni, ni Alden at saka ni Maine. Tapos nga, yun na nga ang pinapaniwalaan ng iba na may asawa nga, sa may asawa at kinasal si Menggay. Ito mga palangga, darating talaga ang panahon na sasabihin nila ang katotohanan. At saka minsan ano, sa alam nyo naman sa minsan may mga event, o naalaala nyo yung kanyang damit ni Tisoy na nilagyan niya ng pin na ano, na tato ng uh, yung ibon na nilagay niya dito, tatlo. So parang pahiwatig na yun. Tapos alam nyo yung mga paboritong color ni May na hindi gusto ni Tisoy, sinusuot niya yung dilaw, kumakanta ng dilaw. Kaya mga pahiwatig ang ating paniwalaan. At hindi naman sa paniwalaan yan talaga. Kasi yan ang gusto ng asawa. Di ba? Kailangan din tayong magiging alerto sa mga inano niya, sa mga ano niya, sa mga event niya, kung ano mga sinusuot niya. Alam ko, ang asawa yan nagdesisyon. Eh noon pa naman, eh talagang naka, ano nga siya, eh, mater, um, uh, wife material nga siya. Diba? Nabanggit yun ni Joey, ni Sir Joey, eh sorry, ni Sir Joey De Leon. Wife material si Menggay. Kaya thank you so much sa mga nag-alala dyan. Antay na lang natin, darating din yun na uh, mag-aamin din. Bye!